So yun, good afternoon guys. Welcome again sa aking panibagong episode ng aking vlog. At mag-share ako ng aking kaalaman based sa aking mga experience sa mga ginagawang sasakyan, no. So meron ako dito ginagawa na Toyota Innova. Yan, so ang concern ni client, nagwawild yung busina. Kahit hindi mo pinipindot, nagbubusina siya. So una, check po natin yung mapapansin natin yung kanyang horn pad, eh, medyo malambot na. Kaya nagbubusina po siya ng kusa. Tapos makita niyo po itong part na yan, oh. Tanggal na yung plastic, pudpud na. Kaya dumidikit kagad yung contact. Kahit hindi pa siya pinipindot, nagbubusina na siya. Once na dumikit yan dito, yan. Yan. So magbubusina talaga, magbubusina yan. So gagawin natin talaga ng electrical tape lang para hindi siya mag-wild. So okay, yun po yung concern na itong client. So mga kamakina, ito po yung part na tumatama kagad. So pag nag-contact agad yan, automatic magkakaroon ng ground. Kaya dahil naubos na nga po yung pinaka plastic leather na nakabalot dun sa manibela, dyan, nilagyan ko na po ng electrical tape. Yan. Yan to po, pag tumama kagad yan, sigurado mag-iingay. Kaya nilagyan po natin ng electrical tape na lang para hindi na bibili tayo ng panibagong manibela, no? <laughs> So remedyo lang ginawa po natin dito. Okay? So lalagyan ko lang po yung ibang part para kung sakali hindi na po maulit itong ganitong problema. So yan mga kamakina, nilagyan ko na po ng electrical tape. Ayan, pati magkabila nilagyan ko na po para hindi na muling umingay. So pag mga may airbag mga kamakina na horn pad, so unang gagawin, tatanggalin po muna yung battery terminal, no, para hindi mag-short yung ground o magkaroon ng short circuit, hindi pumutok yung airbag accidentally. Kaya importante na may safety tayo muna bago tinatanggal yung mga may airbag para hindi po siya mag-deploy. If ever magkaroon ng short circuit man, hindi siya magti-trigger. Okay, so ikakabit ko lang po ito. Then kakabit ko yung battery, titingnan natin kung mag-ingay pa rin siya. So yun mga kamakina, tapos na po. Hindi na nag-wild yung ating busina. Yan, ikabit ko na rin po yung mga T30 na bolt dito sa magkabilaan. Yan, so ayan po. Yan. Yan po yung ating busina. Hindi na siya nagwa-wild kahit galaw-galawin yung manibela kasi sabi po ni customer, talaga may times na bigla na lang iingay yung manibela, no? Eh, nakakahiya sa kapitbahay kasi medyo subdivision tong bahay nila. Kaya tinanggal muna yung fuse. So ito, okay na po yan. Okay, so ganoon na po pag-aayos ng mga busina na nagwa-wild po, no? Or nagwawala. <laughs> Yun, so I hope meron ka na natutunan po sa video na to. Okay, this is Makina Adventure again. Pakishare na rin po itong aking video. Ride safe and God bless.